Ayon kay Angelica Panganiban, ang pagpapa-breastfeed ang pinakamahirap na pinagdaanan niya bilang isang first-time mommy. Sa Instagram post ng aktres, ibinahagi niya na mahirap pero fulfilling daw ang pagpapa-breastfeed. Muntik na nga daw niya itong sukuan, ngunit inisip na lang niya na kailangan niya itong maitawid kung kaya rin naman ng iba. Saad nga ni Angelica, quote, "After a week of breastfeeding, muntik na ako sumuko. Inisip ko na lang kung kaya ng iba, kaya ko rin," unquote. Nagpasalamat din siya sa lahat ng mga mami na nakatulong sa kanyang breastfeeding journey. Isinilang nga ni Angelica Panganiban si Baby Bean noong October 2022. Ngayon nga ay nagsisimula ng maglakad ang baby nila ni Greg.